Okay na po.
Ayan, good morning mga kalingap. Pakisuportahan po si Daphne B. Vlogs, isa pong charity vlogger na tumutulong din po sa atin po mga kalingap partners. Salamat. Bye-bye.
Thank you po.
Balik kami.
Yan ko lang.
Tara, balik kami ha.
Balik kami, kukuha lang.
Huwag kang tumingin, hindi ikaw.
Hindi ba ako? Kasi naman,
Sarah yung tumingin, ikaw. Sarah. Sis Beck Ali, Sis Lori D M, ikaw pala ang nagbabasa. Yes! I'm here.
What's that? Sa lo, ano? Si Dappy Dap.
Ay, sorry. Sorry. Sorry, sorry, sorry naman.
Wait lang ha, wait lang ha.
Sorry, bebe.
Anong sasabihin mo? Okay, wait lang.
Close your eyes.
Ba't sa ilong?
Anong height? Anong height ni Ate Joy May? Ano daw po ang height?
Oy, akala ninyo ha, yung alas ko tunay, twenty-five pesos lang eh, may bindisyon lang.
Huwag mo nang binubulgar.
Sabi ni Yay, ano daw ang height ni
Okay, one, one,
Ayan, may pa-surprise tayo.
Wow!
Two. Sarah!
May
one, two,
Surprise tayo kay Ate Joy Mate, guys.
One, two,
three.
Yay! Thank you!
Ayan, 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 ayan.
Ayan na po ang ating regalo kay Ate Joy Mate.
Wow.
Wow, may cellphone.
Sa wakas, may cellphone na po ako ng totoo, hindi po hiram.
Ito na po, Ate Joy Mate. Ito ang aking munting regalo sa iyo.
Ay, naku, maraming maraming salamat po, Dap.
Alam kong, alam kong wala kang cellphone.
Opo.
Ha? Ito ay handog ko sa'yo.
Hiram lang po ang cellphone ko.
Love you, Ate Joy Mate.
I love you too. Salamat po.
Ate Joy Mate, ito po yung charger.
Ma'am Lori, love, love, sabi ni Ma'am Elizabeth.
Ito po yung karton.
Okay, maraming maraming salamat po, Dap.
Basta maingay si Ate Oy,
Tapos, mayroon tayong, mayroon tayong
I love you.
Grabe naman si Bunso ko.
Mayroon tayong kunting handog kay Ate Joy Mate, guys.
Wow.
Ay, club din yun.
Ito na po, bahala na po si Ate Joy Mate dito.
Wow.
Mag, kung anong gusto ko niya.
Wow, kanino galing po?
Sabihin mo muna kung kanino galing.
ay- Ito ay galing kay Sir June.
Mamimili ba ba siya dyan? Kasi bahala daw siya mamili.
Ay, Sir Jun. Thank you po, Sir Jun Sanico. Maraming maraming salamat po. Daghang, daghang salamat po, Sir Jun Sanico.
Hindi rin pala ako mabibidyoan.
Ito po ay galing kay Sir Manny.
You, Sir
Sir Manny!
Yun yung kay ano, kay Dada mo.
Umuulan ng blessings.
Kay Dada.
Ito po ay galing kay Sir Winston.
Ay, Sir Winston, Tiltan T V, maraming maraming salamat po.
Wow! Ay, si Lagyan ko?
Ah, ito po ay galing sa Anonymous.
Ay, thank you po.
Anonymous pa. Salamat sa Anonymous.
Secret.
Anonymous.
Maraming maraming po salamat. Sa nagbigay po.
Bahala ka na, Anonymous.
Thank you, Anon- Anonymous.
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 Okay na yun.
Tatlong letra yon, Anonymous. Ano, ano,
Ano ngayon? Ano ngayon?
Tatlong letra.
O basta walang pangalan niya na. Bahala na siya
Miss Daphne, sabi ni Yay.
Maraming maraming salamat po.
Ah, sa sunod ka na, Yay, kasi mahirap pa tayo ngayon.
Ayan, thank you so much po sa lahat ng nagbigay.
Ikaw na lang magregalo sa akin kasi wala na akong cellphone.
Thank you so much sa mga nagbigay po ng blessings.
Ayan.
Inano ko to.
Sabi ni Sis Mandy, more blessings to come, Miss Joy May.
Hotspot para ma-hotspot to. Ayaw. Ayaw.
Yan.
Ito lang nag-hotspot.
Anonimo.
Teka, ito na.
Ito, sir.
Bibigyan ka.
Sir!
Ito na.
Sir!
Wala na, wala na. Ayan siya.
Nagtampo.
Sir, huwag kang tampo, sir.
Hindi ako tatampo.
Ng damit para
Yes, tatlong letra yun.
Ayan, bahala ka na magpasalamat sa mga ano natin viewers.
Naningi ng dalawang ano. Dalawang truck na damit daw.
Nagbili pala ng ano.
Sige, pagpunta ng palengke.
Maraming marami pong la salamat sa lahat po na nag-sponsor sa akin.
Tuki.
Ang Panginoon na po ang bahalang magbigay sa inyo ng siksik.
muna yung kay Ate Joy.
Walang iyak! Walang umiyak!
Umiiyak pa, umiiyak pa, umiiyak pa.
Ay, hindi na po, hindi na po. Hindi na po,
Babawiin namin yan! Babawiin namin yan!
hindi na po, hindi na. Maraming maraming salamat, salamat po sa lahat po ng sponsor. At ako'y mali
Bawiin, bawiin! Umiiyak, umiiyak!
sa akin kahit wala po akong kamag-anak dito.
May sinasabi po si Yay.
Buksan mo na, buksan mo na.
Si ano si
Sabi niya, pautang mo sa akin yan, Te Joy May, balik doble.
Deal, deal,
Deal, deal, deal, deal, deal, deal,
One, two, three, four.
Four thousand.
deal, deal, deal.
Four two.
Four two.
Four, two, four, two, two. Sige.
Oh, eight four. Eight four. Oh, si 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 Yay, ay, Yay. Oh, ano na, ano na. Sumagot ka dyan. Doble. Oh, may dadagdagan pa, may dadagdagan pa. Oh.
Tara!
Ay!
Ay.
Oh, ito, ito na, ito na, ito na. Yung special, oh.
Ito kay K S M.
Ay,
Yeah!
Salamat!
At kay I Love Chow Chow.
I love Chow Chow! Maraming maraming pong salamat.
Uy, Yay, kailangan ni Miss Joy May
Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Walang iiyak! Walang iiyak! Walang iiyak!
Di mo nakikita yung luha.
Ate Joy, May, walang iiyak! Walang iiyak! Walang iiyak!
Walang iyak.
Nagalit.
Hindi ka umiiyak. Hindi po ako iiyak. Ako po ay nagpapasalamat po sa lahat ng
Hindi na iiyak.
Ay, umiiyak si ano, kuya si Lirino.
Mahal ko po kayo. Maraming maraming salamat po. At hindi po ako makakalimot. Ang ako po'y buhay.
Ayan yung umiyak.
Magpapatuloy po akong manonood sa mga video nyo.
Sabi niyo nga po si
Sa mga ano, dadalaw po ako lahat. Mahal na mahal ko po ang Team Kuroda. Lalong-lalo na po, Ma'am Ana Kuroda, magpagaling po kayo. Mahal na mahal ko po kayo. Iyay, mahal na mahal ko po kayo. At lahat ng Team Kuroda na member, at lahat ng mga bago, lahat po at mga la- Lahat ng friends natin dyan sa Team Kuroda, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Oh, may pabol pa pala. Ito po yung gamot ni Ate Joy Mate sa high blood.
Ayun. Maraming salamat.
Vitamins yan, vitamins. Ay, mga vitamins.
Ayan, losartan. Ayan, vitamins niya ha, losartan.
Vitamins Bigyan niyo daw ng one hundred pesos si Kuya Silarino kasi umiiyak.
Ito pa po. Ayan pa. Ating ano sa hantik. Kasi wala na, ito lang ating.
Amlodipine.
Ah, ano po, Joy Mate din. Sis Beck Ali. Pag umuwi ang friend ko, may papadala ko kay Ate Joy Mate.
Yung ano, dapat ginano mo din yung sangsakong.
Then, ano ba yan? Joy Mate. Yan, Joy Mate din ang pangalan niya. Sa Messenger.
Ay, kuya. Sa inyo ano yung...
Bigyan ng lollipop si Kuya Celarino.
Ito! Kay!
Ay,
Mami!
Ma'am Ana, maraming maraming salamat. At grocery po. Maraming maraming salamat po.
Yung grocery box pa.
Grabe ka
Thank you so much, Sis Beck Ali.
Ayun pa, yun pa, yung grocery doon sa likod. Madali, madali.
Niya sa akin. Tinapay lang daw niya sa akin.
Akin na yung free! Akin na yung free!
Ayan pa yung grocery.
Di ba pang, pang ano yan?
Pang, pang langsan.
Pang spaghetti lang siya.
Kuya Celarino, wag ka nang umiyak, oy. Sabi ni Yay.
Baba mo kuya.
Ang lakas ni, ni ang lakas ni Ate Sarah. Ayan, ito po ang bigas.
Ayun.
Sige, mag-friend request ako sa kanya. Sis Beth, anong ano mo?
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ana.
Anong pangalan mo sa Messenger, Beth Ali, sis?
Oy, mag-friend request ka daw kay ano, kay kay Sis Big Ali. Sa kanya.
Ang kulit na, ang kulit ng bag na yan. Itapon nyo, itapon nyo nga yan.
I-friend request mo si
Dami, dami, dami. Bumaha ng ano? Bumaha
Itapon nyo nga yung bag na yan.
Ay, ayan, yan, kulay itim. Ito yan, ito, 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 ito.
Dede para
One, two, three.
Yan, oo.
Bigas lang naman laman yan, tsaka spaghetti.
Ano, ano sabi mo, anong, ano?
Ayan, may itlog pa.
Team
Kuroda!
Si Sarah daw, Maria.
Ayan pa, ayan pa, may Yakult pa.
Oy, ano?
Mainom po ba kayo ng Yakult? Lagyan mo dyan.
Big Ali kasi eh, ano kay
Tinanong ko na nga.
Ayaw niya.
Maraming pong salamat sa lahat.
Gusto niya yung papel.
Oh. Oy, tara.
Yay, ganda boses pamangkin. Hello.
Ayaw mo.
Gusto niya papel.
Gusto niya papel.
Walang twenty.
Ay, ano, fifty na lang. fifty.
Sige, mag-friend request ako sa kanya.
Yun, papel!
Patay na siya, oh.
Binibigay ko kung ano-ano daw binibili niyan.
Ano?
Palitan, palitan daw ng maganda. Sira daw yan, hindi daw pwede.
Ay, yung fifty na lang dito. Oh. Yung fifty kay ate, meron fifty.
Yan yung pula-pula, yan. Mag
Ano sabihin? Hoy! Hoy! Dito ka! Ano sabihin dito? Sabi mo, salamat.
Salamat po.
Salamat po.
Dito, dito,
O, pakita mo pera. Pakita mo yung pera. Dito ka, dito, dito.
Red pala gusto.
Salamat po.
Si Sarah po yan, yung alaga ni Miss Joy May. Galing! Ang galing! Mabuhay!
Alam niyo, bibili siya ng kape, tapos papamigay niya rin. Tapos yung mga, pamigay niya yung mga bata.
Ah, na ano, pag
Walang pamasahe. Yung nagla- naglalakad. Pag nakita niya naglalakad, binibigay niya.
Florida Sakamoto.
Ano, ano?
Miss Joy Mate, Florida Sakamoto, mag-friend request sa'yo.
Ito, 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 ito. O, sige.
Florida Sakamoto. Lagyan mo ng parental lock yung cellphone ni Joy Mate para may oras lang mag-Y T.
Pakita mo kaya yung laman.
Padating ng twelve A M, malaki.
May lagayan pa ba?
Lagyan niyo daw ng lock. Lagyan niyo ng lock para pagtapos ng twelve, hindi na niya magagamit. <laughs> Oras na para Oo.
Oh, may timer. Kasi anong oras yung nakaampan siya?
Hindi po kasi minsan, kaya po hindi ako nakakatulog. Yung alaga ko po, hindi po po tulog. Pag hindi po po siya tulog, tatakas po bubuksan ang pintuan. Kaya kung anong oras po tulog niya, yun din po tulog ko.
Yun lang.
Pero pag maaga po siya tulog, maaga po ako nakakatulog. Kaya kay Port Max, sa Chow Check, minsan hindi po ako nakapanood.
Saan kaya dito? Ano bang mukha niya? Memory.
Hindi ko kilala.
Hindi, ano, ano, ano niya?
Te, ten na te. Te Dap.
Yung profile kasi dalawang lumabas eh.
Si Dap.
Sakamoto.
Ten na.
Ten na.
Miss Beck Ali, anong profile picture mo daw?
Kasi dalawang lumalabas eh, at tatlo.
Kay Ate
Ano mo ate?
Anong profile picture daw?
Ilapag,
Tap ko na te.
i-ganon mo yung charger.
Ten na te. Ay, eleven pala.
Nahihila yung ano mo.
Profile picture, ano?
Yan, yan.
Yung ano, yung naka-solo siya.
O sige, ganyan.
Yay, pamangkin ganda boses. Ano ako naman makita? Ako.
Ito, labas mo din.
Ako naman makita.
Kasama itong bag niya.
Miss Beck, ano yung profile picture mo?
Lahat doon kay kuya.
Anong profile
Bigas din naman yun eh. Sa kahit ano.
Wala, Bisaya naman, naman.
Hello po sa sixteen. Salamat po.
Sana ikaw naman madalaw ng Team Kuroda ni Tito Falcon.
Ah, si Ate Elizabeth.
Parang balak natin.
Oh, napag-usapan na. Balak pa lang ha. O yay, mag-ipon ka na. <laughs> Yay, mag-ipon ka na. Baka, baka si Sir Falcon naman ang mapuntahan namin.
Umaga sana tayo, ano, nakarating tayo dun sa- Napakagandang view.
Meron ba
Doon sa may bagong bukas na ano na ang haba ng tulay.
Si Shai B C ang person.
Maganda ngayon.
Miss Ellen P!
Ano po yan? Doon po sa may munisipyo rin po.
Hello!
Ulagpas pa doon. Mga isang oras siguro.
Cashing, cashing. May cellphone.
Napakaganda talaga. Andun na yung sibuyas.
May groceries. may one sack of rice from uh, Sis Ana and groceries.
Hindi, kasi- hindi, alam ko naman, ako trabaho ko. Libot hanggang Hanggang ano ako hanggang Campotinho ko sa side.
Ayan, pagkain. Bigay ni Kuya Florino.
Yun ang trabaho ko sa
Et cetera, et cetera, et cetera. Sabihin nyo kasi three months before, alam nyo naman may work. Ay, nagalit siya.
Three months, di ba two months lang?
Three. Oy, oo nga, two months lang sabi, ba't naging three months na ngayon? Naku, Yaya, paurong ka ng paurong, ah.
Ate Lori, kaway ka.
Para bukas
Ay, siya na to, siya na to.
Ate Lori, kaway ka.
Ay, yung ano.
Ayan, sabi mo, nakaano na. Accept na lang.
Ayan. Accept na lang, Sis Beth.
Te, end ko na, te.
Grabe ka sa three months.
Eh, sige, end mo na.
thirteen na.
Grabe ka sa two months, sabi ni Paul.